Magandang araw sa iyo, magaling na mag-aaral. Bagong aralin, bagong dagdag kaalaman. Ating talakayin ang wastong gamit at pangangalaga ng mga kasangkapan. Halina't makinig ng mabuti para mga paraan ay matutunan upang mga kagamitan ay magtagal. Wastong gamit at pangangalaga ng kasangkapan. Ang mga kasangkapan at kagamitan ay kailangang pangalagaan upang mapakinabangan ng matagal. Narito ang ilan sa mga wastong paggamit at pangangalaga ng kasangkapan. Una, gamitin ng wasto at maingat ang mga kasangkapan upang hindi agad masira. Pangalawa, gamitin lamang ang angkop na kasangkapan sa bawat gawain. Pangatlo, ang mga panukat na gamit ay isaayos nang hindi masisira ang haba at tuwid sa gilid nito. Itago sa isang kahong matibay ang mga kasangkapang hindi madalas gamitin. Pang-apat, ang mga gamit pang-ipit, pambutas at pamputol ay itago na magkakasama ang mga bahagi upang magamit muli ng maayos. Panlima, ang mga talas at tulis ay dapat na may balot upang di mabungi o makatusok sa pagkuha nito. Punasan din ng langis upang maiwasan ang pagkakaroon ng kalawang. Pang-anim, tanggalin ang mga talim ng mga barina at brace kung hindi ginagamit. Pampito, linising mabuti at lagyan ng langis ang mga kagamitang yari sa bakal, lalo na ang mga gumalaw na bahagi bago itago upang hindi kalawangin. Pangwalo, tiyakin na ang mga maliliit at magagaan ay hindi madadaganan ng mga malalaki at mabibigat na kasangkapan. At pangsyam, ilagay ang mga gamit at kasangkapan sa isang kabinet na maaaring lagyan ng mga pangalan at bilang ang bawat gamit upang malaman kung ito ay naisauli ng wasto at sa tamang lalagyan. Ito ang ating aralin ngayon. Sana mayroon kayong natutunan. Lagi lang tandaan na magiging maginhawa at kasiya-siya ang paggawa ng proyekto kung gagamitin ang angkop na kasangkapan at kagamitan sa paggawa. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabing mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.